Ika-10 ng Setyembre, taong 1981, naibalik ang Guernica sa Espanya, isa sa mga pinakatanyag na obra ng pintor na si Pablo Picasso, matapos itong manatili sa Estados Unidos ng 4 na dekada sa hiling ng pintor upang mapangalagaan ito hanggang sa maibalik ang demokrasya sa bansa. Ang naturang obra ay kinomisyon ng makakaliwang gobyerno kay Picasso na kanyang ginawa upang ipakita ang karumal-dumal na kasamaan na kaya ng tao base sa insidente ng pambobomba ng mga puwersang Aleman sa bayan ng Guernica sa Espanya 2 taon bago ang ikalawang digmaang pandaigdig upang maging eksperimento para sa mga bagong estratehiya ng kanilang hukbong panghimpapawid na nagdulot ng kawasakan at kamatayan ng mahigit 1,000 residente dito. Ang larawan na ito ay tinampok sa Eksposisyon Internasyonal ng Paris sa Pransya at ipinadala ni Picasso sa Museum of Modern Art ng New York sa Amerika, kabilang iba pa niyang mga obra upang mapangalagaan ito bunsod ng digmaan hanggang sa maibalik ang karamihan pagkatapos ng giyera, liban lamang sa Guernica ayon sa hiling ng pintor. Bumalik lamang ito nang masiguro ng mga tagapagmana ni Picasso ang naturang demokrasya na hinihiling ng namayapang pintor. Nang pumanaw ang diktador na si Francisco Franco, ang namuno sa Espanya ng maraming dekada at pumanig pa sa mga Nazi. Ngayon ay nakalagak ang Guernica sa Museo Reina Sofia ng Madrid at sinasabing hindi na ito ipapadala sa ibang mga lugar dahil sa mga pinsalang natamo ng larawan sa mga nakaraang pagtatanghal nito.